Alright mga kaibag, so ang dami ng ano ngayon dito, no? Stop over muna tayo rito kasi itong motor natin, shoutout nga pala sa nakuha natin ng motor. Wala pa rin rehistro hanggang ngayon. 1.5 month na. Wala pang plaka, wala pang rehistro. Yun, hindi ko alam. Supposed to be dapat 3 days lang. 3 to 5 days meron na registration yung motor natin. But ngayon wala pa rin. Plaka, registration, wala. So kolorum tayo ngayon. At shoutout doon sa isa nating follower. Tutulungan daw niya ako. Sekretong lagusan. May sekreto tayong lagusan. Lalagpasan natin yung ano na yun. Yung LTO na yun, no? Na doon namumulo. Malayo eh. <laughs> Ano na?
Umikot lang ako.
May daan dito, sir?
Doon nga ako galing, umikot lang ako pag
Ay, daan dito. Ah, salamat. So dito daw may daan. Ayun. Na doon ang daanan, no. Ayun, no.
Kaya mo ba?
Kaya-kaya ng ano natin yan.
Kaya nakadaan ako dyan.
Grabe oh, makaiwas na sa LTO. Pasensya na ha. For sure mababash ako nito. Kasalanan ko kasi nagdadrive ako ng walang rehistro yung motor ko, pero kailangan ano. Kasalanan din ng dealer. Kasi dapat inaasikaso nila, sabi nila 2 to 3 months daw bago mabigyan to ng rehistro. Eh anong petsa na? 1.5 month na. Ano? 1.5 month na, wala pa rin tong rehistro. Eh sinasabi lagi eh. Tapos may binigay sa akin na permit to travel. FYI, hindi pwedeng magbigay ng permit to travel si dealer. Even LTO, hindi sila pwedeng magbigay ng permit to travel. They are not authorized. Ano? They are not authorized to give permit or travel permit. Even the dealer. Yun ang mahirap na ito. Tiyaga tayo rito ngayon. Puro palayan yata itong dinadaanan natin. Kasi yung LTO na doon sa kabila, medyo malayo ito. Ayan, nag-ano lang tayo. Sigurado ako ano na to eh. Sigurado ako ano na to, sekretong lagusan to. O ayan, ngayon na ano na natin, expose na natin. Ito yung sekretong lagusan. Kapag may checkpoint doon sa kanto ng LTO. Ano? Pasensya na kayo, alam ko mababash niyo ako rito. Pero for educational purposes na rin to. Maging aral na rin sa atin. Ano? Maging aral na rin sa atin to.
Oh, yan. Yan yung main road. Grabe ang lubak. Puro bato-bato yung dadaanan mo dito. Puro tambak. Ito na. Oh! Yung LTO na ano sa kabila. May sekreto pala lagusan doon.
Ha?
Doon pala yung sekretong lagusan.
Opo, wala po.
<laughs> Eh, dahil tinuro mo sa akin ng daan. Salamat na marami. Akala ko maghapon pa ako dyan eh.
Ay, maghapon po yan sa'yo eh.
Tayo na.
Sir, ingat.
Oh, ingat.
Sipag at tiyaga, di niya iniiwan.